Bakit kami Duterte? Sa mga kandidato ngayon, si Mayor lang ang may karanasan sa lahat ng sangay ng gobyerno. Sa executive branch, Mayor ng Davao for twenty-three years. Sa legislative, congressman and vice mayor for six years. At sa judiciary, fiscal ng ten years at abogado ng forty-four years. Tapos sasabihin nila, panglokal lang daw si Mayor. E lingid sa kaalaman nila, ang Davao ay animnapu't tatlong beses ang laki sa Metro Manila. Kahit pagsamasamahin mo pa ang buong bayan sa N C R, mas malaki pa rin ang apat na beses ang Davao. Pero hindi ang laki ng bayan ang issue dito. Ang issue, krimen, droga at korupsyon. Sa usapang krimen, si Mayor ay binabatikos na nagpapapatay daw ng mga kriminal. Tanong, sa kasalukuyang sistema ng Pilipinas, sino ang takot? Ang mga kriminal sa mga taong sumusunod sa batas? O ang tao sa kriminal? Normal ba yan? Tapos magtataka tayo kung bakit nagagalit at napapamura si Mayor. Galit si Mayor sa drugista, kriminal at kurakot. Opresyon ito sa mga Filipino. Droga. Sa Davao, merong libreng rehabilitasyon at two thousand monthly allowance sa mga gustong magbagong buhay. Korupsyon. Sa Davao, merong dekalidad at kompletong ospital na libre sa lahat ng Filipino. Mayor's permit sa loob ng seventy-two hours. Murang bilihin dahil walang kotong at modernong kagamitan para sa alagad ng batas. At dahil dyan, ligtas at panatag ang karaniwang tao. twenty-four oras nakahanda ang Central nine one one para rumisponde sa anumang pangyayari. Alam nyo ba na meron lamang tatlong nine one one system sa buong mundo? Nariyan ang Amerika, Canada, at Davao. Ganito dapat gamitin ang pera ng bayan. Hindi puro welcome arc, waiting shed, barangay patrol, poste, covered court, at isang damakmak na plate number ng bahay. Ganito na lang ba tayo? Hindi ba pwedeng may nine one one din tayo? Matinong pampublikong ospital o magplano ng sariling paliparan sa ating mga rehiyon? Iyan ang pangarap sa bansa ni Mayor gamit ang federalismo. Kaya Duterte kami. Hindi dahil uso, hindi dahil sikat. Prinsipyo, liderato, ideolohiya at subok ng may nagawa na. Kaya Duterte kami.